Paano nga ba ireklamo ang S two S Internet? So ganito lang po guys, punta po kayo sa Google, i-type nyo lang po N T C dot gov dot P H. Then lalabas na po yan ang ating uh, National Telecommunication Commission. Okay, click nyo lang po yung menu. Then punta po kayo sa Contact Us, i-click nyo po ang Contact Information. Automatic po yan magda-download po yung mga details ng ating mga uh, director ng uh, National Telecommunication Commission, okay? So example dito po, ayan, so nagda-download po siya. So example dito po ang ating uh, commission, commissioner officer. Ayan, nakalagay po dyan kung saan po kayo pwede pong mag-email. So marami pong branch ng ating uh, commissioner, no, na officers. Tulad po dito sa N C R, kung nasa part po kayo ng uh, uh, C A R or uh, Central Luzon. Ayan, nasa part ng Visayas. Andyan po lahat nakalagay po. So, tignan nyo po. Okay, so kung saan kayo pwede po mag-email sa kanila. Example po ito, nasa part po ng uh, National Capital Region. So, pwede po natin i-email ang ating uh, Deputy, Com- uh, Deputy Commissioner na si Engineer Alvin Bernardo D. Blanco. So, ayan, may email po sila dyan, okay? So, pwede nyo rin po silang tawagan. Para ito sa mga nagrereklamo sa ating uh, ana, telecom na internet, guys. Kung ayaw nyo naman, pwede kayo dito mag-complain sa ating uh, telecom complaints. So, ayan guys. So, ito-type nyo lang dyan yung full name nyo, yung uh, pangalan ng network, yung account number nyo, address nyo, contact number, and uh, email. At syempre po kung ano po yung nirereklamo natin, no? Then, isubmit nyo na po iyan, okay? O, ganyan po paano po ireklamo ang ating uh, S two S internet po para po sa mga hindi tinutugunan ng problema dahil uh, ilang buwan na walang internet connection, aros tatlong buwan, pero fully paid po tayo, di ba? So, ganyan po gawin natin.